Okay. So, ang reading natin today is Sagittarius. Magandang umaga po sa ating lahat. Hello, hello, my dear. Hindi muna ako magpapakita ha kasi I'm not feeling well, okay? So, ganito-ganito muna tayo ulit, okay? So, ang reading natin is para sa buwan ng July 17 hanggang July 23, 2025, Sagittarius, okay? So, umpisa na natin ang reading mo. Tingnan natin kung anong meron sa mga araw na ito, my dear. Okay, gusto ko sana magpakita, pero alam mo yon, if you're not feeling good, medyo, alam mo yon, basta, sana nga hindi magtuloy eh, okay? Kasi kanina umaga pagkagising ko, talagang todo sipon talaga tayo, uminom lang ako ng gamot. Okay, so mag-ingat kayo, my dear. Ingat-ingat sa mga medyo magulo ngayon yung panahon. Ingat-ingat kayo, my dear. Okay, kasi ang ating weather is medyo ano talaga, magulo. Okay? Mahirap magkasakit. So, ingat, doble ingat, my dear. Ingat, ingat, ingat. Okay? So, let's go, my dear Sagittarius. July 17 hanggang July 23, 2025. Okay, we have here the Nine of Swords. Ayan, ang Nine of Swords, my dear, is energy ng sleepless night, overthinking, stress, okay? Very obvious naman, my dear, sa card natin. Ayan, iaangat ko, okay? So, sa tarot, hindi maganda tong card na to, my dear, okay? Isa siya sa mga card na hindi kagandahan yung energy. Okay, tingnan natin, my dear, bakit? Bakit, why, bakit, why? <laughs> Bakit meron kang Nine of Sword, okay? Bakit merong Nine of Sword, Sagittarius? Bakit? Tingnan natin. Sagittarius. Okay. Family, bond, okay? Meron kang family background. This is more on ano to, my dear, ha? Ang pinaka-focus niya is pamilya and relationship. Okay, doon ko na lang siya i-connect, my dear. So, parang na-stress ka, konektado sa family and relationship. Okay, yun ang nangyayari. Okay? So, tingnan natin what is going on. Kalkalin pa natin. Baka meron mga issue sa mga araw na ito na nagdudulot ng Nine of Swords sa'yo, my dear. Tingnan natin. Nag-overthink ka, hindi ka makatulog, okay? Dahil siguro sa mga issue na connected sa family and relationship. Okay, tingnan natin. Double-double check ko lang yung screen kasi kanina habang nagre-recording ako, nag-crash yung aking device. Buti na lang patapos na. Okay. Let's go.
Sagittarius. Wait lang ako ng mga jumping card ha. Hindi ko pipilitin yung card. We have here, I feel you even though we are apart. Okay. So, may energy, my dear Sagittarius, na bumabagabag sa'yo. Posibleng kapamilya na malayo, okay? Kapatid na malayo, kamag-anak na malayo, definitely asawa na malayo. Kasi we are apart eh. Ibig sabihin malayo. Nagko-cause sa'yo ng stress yon. Nag-o-overthink ka, my dear. Okay. Tingnan natin. And I do apologize kung meron kayo mga naririnig na ingay in the background kasi hindi ako nagsarado ng room. Hinayaan ko lang nabukas yung room kasi nga para may pumasok na fresh air. Importante yan. Pag hindi na maganda yung nararamdaman mo, it's really important na makalanghap ka ng sariwang hangin. Okay. So, let's go, my dear. Okay, tingnan natin. Sagittarius, okay. Teka lang ha. Basahin ko lang muna in silent. Okay, sabi dito, it's difficult for me to process my emotion. I am not available right now. Okay. So, my dear, itong energy na to na nasa loob ng family or nasa loob ng relationship, talagang gumugulo sa'yo, my dear. Okay, gumugulo talaga siya sa'yo. As in, sobrang gumugulo talaga sa'yo to. Nagiging palaisipan sa'yo to, my dear. Hindi ka makatulog, nai-stress ka, nag-overthink ka. Sa mga oras na to, mas gugustuhin mo, my dear, mapag-isa. Hindi maganda. So far, hindi maganda yung energy, my dear. Okay? So far, hindi siya nice. Okay? So, ano kayang nangyayari? Bakit? Anong issue to? Okay? Anong issue ang nangyayari? I can feel, my dear, na merong issue sa loob ng family. Okay? Baka this is between you at saka sa kapatid mo, between you at saka sa kamag-anak mo, or between you at saka sa karelasyon mo. Okay? Pero, ano to, my dear, resonated to long distance. Ibig sabihin, separated. Okay? So, hindi dito makaka-resonate yung mga kasama ninyo sa bahay, pagkasama ninyo sa bahay, hindi. Kasi sabi dito, I feel you even though we are apart. Yung apart kasi na yun, my dear, is energy yun ng separation. So, kunyari, ikaw at saka yung kapatid mo, malayo kayo, tapos may issue kayo, kahit na hindi mo siya nakikita, nararamdaman mo yung energy niya. O kayo ng asawa mo, lagi kayong separated, lagi kayong, alam mo yun, nararamdaman mo yung, nararamdaman mo yun as there's something wrong, parang ganun, may mali. Okay, nag-overthink ka, parang ganon, okay?
Tingnan natin, my dear. Tingnan natin. Additional cards. Tingnan natin. Sagittarius, July 17 hanggang July 23, 2025. Ano po ang mga kailangan malaman ng, my dear? Okay, Empress. Posible din connection sa anak. Okay, kasi Empress is energy ng baka na-stress ka, connected sa anak, parang ganon, baka meron kang anak, na-stress ka. Basta connected sa family. Basta connected sa family, anak, kamag-anak, kapamilya, asawa. Ang Empress kasi is more on growth. More on very creativity, love. Okay, yun na nakukuha ko dyan eh. Sa Empress. Very loving tong card na to. Very creative tong card na to. So, baka ito yung issue. Napo-pull out yung love. Pakiramdam mo nagkakaroon ng pull out. Okay? Parang nagkakaroon ng separation sa family or sa relationship. Nawawala yung love. I can feel over here, my dear, yung mga unrecognized na effort. Kunyari, nag-effort ka or mahal mo isang tao, tapos parang hindi na-appreciate or parang siguro burnout na rin for some of you, parang nabe-burn out ka, na-exhaust, pagod, okay? Kasi parang ibinigay mo naman na lahat. Okay, this is on your side, my dear Sagittarius, ha? Para sa sayo may parang ibinigay mo na lahat sa loob ng pamilya, sa loob ng relationship, tapos parang hindi pa rin na-appreciate, gano'n na nakukuha ko, my dear. Yung emotion mo, hindi mo maintindihan. Nagkakaroon ka ng mixed emotion, difficult, okay, sa loob ng iyong emosyon, okay. So, baka ito yung nangyayari, my dear, na nalolos yung love, okay, sa loob ng family and relationship, or you feel unappreciated sa mga bagay na ginagawa mo or effort and sacrifices mo sa loob ng family and relationship. Okay, so tingnan natin. Next, energy, Sagittarius. Tingnan natin. Sagittarius. Okay, Sagittarius. Nahirapan ako magsalita kasi kung napanood nyo na yung mga una natin na mga upload, makikita nyo naman, wala ako, nabasag yung ngipin ko sa harapan. So, ang hirap mag-pronounce ng mga words, lalo na yung may mga S, kasi sumisingaw. <laughs> Okay.
So, let's go, my dear Sagittarius. Pahingi po kami ng card, additional cards for Sagittarius. Sabi ko, hindi ako magmamadali, di ba? Titingnan natin yung magwawala na card. We have here the Three of Swords. Okay? So, definitely, meron kang Three of Swords. You are disappointed. Broken-hearted actually, kasi nga yung mga effort mo or lahat siguro ng pagmamahal ay binigay mo sa family, effort, love, at kung ano man yung my dear na binigay mo sa family is parang hindi na-appreciate. Okay. Tingnan natin, my dear Sagittarius. Okay, we have here the Ten of Cups. Siguro, gusto mo lang naman ng masayang pamilya. Simple, masayang pamilya. Pero ito lang sasabihin ko, teka lang. Okay, tama. Kala ko kasi naiwan. Kasi nakaseparated tong lahat ng card na to sa Sword, Pentacles, kala ko naiwan to. So, ito, my dear, the Ten of Cups is energy of a happy family, okay, or happy connection, kung makikita mo dito. For some of you, baka ito yung gusto mo na mangyari. Pero lagi kong sinasabi, my dear, na ang connection ng pamilya, ang connection ng relasyon, family, kapatid, kamag-anak, hindi siya isang desisyon na ikaw yung magde-decide. It is a decision making between a group or dalawang tao. So, kunyari, ikaw at saka yung asawa mo, ikaw gusto mo na masayang pamilya, stable na pamilya or something. Tapos yung asawa mo ayaw naman. Wala tayong magagawa doon, my dear. We could try na sabihin sa mga tao na yon or sa asawa mo or sa kung kanino mo man gusto sabihin, member of the family, na ito yung gusto kong mangyari. Pero, hindi tayo pwede mag-expect, my dear Sagittarius, na yun talaga yung mangyayari. Pwede ka maglabas ng effort, pero kailangan maglabas din sila ng effort. Kasi hindi yun mag-work, my dear, eh. Hindi mag-work. Hindi talaga siya magiging... Basta hindi siya mag-work, my dear. So, anong nangyayari dito, my dear, is siguro, umabot ka na dun sa punto, my dear, na parang napapagod ka na kasi maski anong gawin mo, parang palayo ng palayo yung, parang lalo nagkakasira-sira yung connection, parang ganon. Ikaw yung nabe-burn out, ikaw yung napapagod, ikaw yung nai-stress, ikaw yung, yun ang nakukuha ko, my dear. Ikaw yung nagsasakripisyo eh. Kasi ito nga yung gusto mo, gusto mo magkaroon ng Ten of Cups, okay? Gusto mo magkaroon ng happy family, happy connection, pero hindi siya nangyayari. Meron kang Three of Swords over here. Okay? So next, my dear Sagittarius, Minsan yung mga bagay na gusto nating mangyari, my dear, hirap yung ibang tao na makita yon. Kahit na sabihin natin kadugo pa natin, kapamilya natin, ang hirap ipakita sa kanila or ang hirap ipaintindi sa kanila, my dear, yung gusto nating mangyari. Okay? Parang nahirapan silang makita yon, nahirapan silang ma-vision yung picture na yon. Okay? Next, my dear, over here is the Eight of Pentacles, okay? So, I think this is more on burnout lang, my dear. Nabe-burnout ka lang talaga. Meron ka ditong Eight of Pentacles. Siguro ito yung area, my dear, o yung time na pagpapatuloy ko pa ba to or hindi? Yung mga ganon. Gagawin ko pa ba to or hindi? Magsasakripisyo pa ba ako or hindi? Or bibitaw na lang ako? Parang ganon. I-analyze mo, my dear. I-analyze mo kung simula ba nung nag-umpisa ka na magsakripisyo para sa lahat or nag-umpisa kang gawin tong bagay na to, meron ba kahit kaunti na na-absorb nila? Meron bang kaunti? Maski kaunti na nakita nila? Meron bang changes na nangyayari? Meron bang kahit kaunti lang, kahit katiting lang siguro, my dear, dun sa mga effort na ginawa mo sa loob ng family and relationship, meron bang nagbago or simula noon hanggang ngayon, ganun pa rin? Kasi kung ganun yung sitwasyon na simula noon hanggang ngayon, ganun pa rin, and I think it's about time na i-divert mo yung energy mo, my dear, sa ibang lugar, sa ibang, alam mo, i-divert mo na lang siya. Kasi hindi nila na-appreciate, hindi nila nakikita, wala ka nakikitang growth, wala ka nakikitang improvement. So, divert mo na lang para hindi ka nadadamage, hindi ka nagkakaroon ng ganitong energy, okay? Mahirap kasi yung pakiramdam na unappreciated sa mga bagay na ginagawa mo, okay? Mahirap din makipag-collaboration sa tao na hindi nakikita yung gusto mong mangyari. Ang hirap makipag-team or makipag-grupo sa tao na hindi nakikita yung gusto mong mangyari in the future. Sana naiintindihan mo yung ibig kong sabihin. Okay, so let's go, my dear Sagittarius. Tingnan natin. Sagittarius, last card na tayo, my dear. Okay lang yan. Okay lang yan. It's okay. Normal lang yan, tao ka eh.
Okay, we have here the Ten of Wands. Ayan. So, kino-close lang, my dear, ng Ten of Wands natin na talagang, ayan, ikaw yan. Ikaw lang yung, baka, my dear, ikaw lang talaga yung may gusto nito or ikaw lang talaga yung nakakakita nito, my dear. Ayan, oh. Ikaw lang talaga yung nakakakita nito na gusto mo ng masayang pamilya, gusto mo ng masayang relationship, baka ikaw lang talaga. And ang hirap ng ganito, my dear, kinakailangan mo ng matinding lakas ng loob at malawak na pang-unawa at lahat na siguro kailangan mo dito sa journey na to kung gusto mo siyang ipagpatuloy. Kasi, kagaya na sinabi ko kanina, ang hirap ng pakiramdam, my dear, na hindi ka na-appreciate or hindi ka na-recognize dun sa ginagawa mo. Okay? Minsan baka lumalabas ka pang masama or baka nababaliktad pa yung sitwasyon, 'di ba? So yun yung reading natin ngayon, my dear. Once again, yung reading natin is para sa buwan ng July 17 hanggang July 23, 2025. Okay? So, my dear, kung nagustuhan mo yung reading natin, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Maraming salamat po.